Ayan guys, good morning po. Ayan po, nandito po tayo sa ating munting tindahan guys. Ayan, may laman naman po siya kahit papaano. Ayan guys, tayo lalabas doon sa labas kasi tayo lilinisin ko po yung sapatos ng aking anak para bukas maisuot ulit. Ayan. Ito po kasi plastic, kaya kailangan pagkatapos gamitin, lalaban agad para malinis. <laughs> Ayan guys, tayo maglinis muna doon. Ayan, dyan na nga. Ayan guys. Ako may niluluto po doon sa labas na buto ng kamansi. Oy!
Ano ano yun?
Dani! Ayan, may nabili. Saglit lang po. Ayan. Ano, camel isa? Dali lang po.
Iyo, ang ganda, ang bango ng pabango mo talaga.
Ah. Bakit? Ah.
Red Horse.
Amoy Red Horse? <laughs>
Ah, amoy alak ka talaga dito.
mm, mm, mm. Lagi naman yan. Ang hininga niya ni Alak. <laughs> Ay, naku.
Gano'n nga tayong perfume niya. Red Horse.
<laughs> Red Horse. <laughs> Yan, Red Horse. Bigay naman, Red Horse. <laughs>
Lambanog inumin mo.
Ayan guys, <laughs> tayo. Ayan. Ay, nagbenta muna guys. Ayan. <laughs> Maluka talaga itong Danikang ito. Nagtitripan mo na naman si tiyo mo.
Ang bango talaga ng pabango niya.
Ayan. Kasi guys, ano, yung tiyo niya laging lasing. Kaya sabi niya, amoy Red Horse daw. <laughs> Nasaan na si Pachot?
Ang
Hello, Pachot! Ayan guys, ang aking si Pachot. Naman. Tingnan nyo guys, oh, di ba ang taba-taba niyan? Tingnan nyo po, payat na siya. Ayan, may sugat po siya. Sorry naman po sa sugat. Ayan. Ayan po, namayat na po siya. Pero buti nga po nakarecover siya eh. Kala ko eh, mawala na siya sa mundo. <laughs> Ayan. At saka guys, tingnan mo yung balahibo niya, oh.
Tara sa cellphone na.
Ah, tingnan mo yung cellphone niya. Ay, cellphone niya.
Ano akong Jomo?
Nanonood ka na naman ng Jomo. Nandun si Jomo sa kanila.
Ayan, oh. Mm.
Ayoko na pangit.
Mm, tingnan niyo, oh. Yung balahibo niya, guys. Ano ba kayang dapat dito?
Nabitin ako eh.
Oh?
Sa Jomo.
Grabe magkalas ng, ano.
YouTube nito. Nasaan na YouTube?
Oh.
May hanapin mo.
Bakit kaya ganito to? Mm. Halos mabalatan na ng, ano, puro balahibo.
Mama, tara, tara, bigyan mo ako dito.
Oh. Kaya hindi ko po siya mapalagay dun sa loob ng, ano. Kasi hinahapo na nga kami. Tapos ito pang balahibo niya. Grabe magbalahibo. Mag, ang tawag dito?
Mama, tinan mo, tinan mo, mama.
Yan, oh.
Mama.
Namayat na po si Pachot. Ayan. Pero kahit paano, hindi naman siya.
Walang sounds.
Ano. Ayan, may sugat pa pala siya. Oh. Hmm.
Taba-taba niya guys. Tingnan niyo. Oh. Anong nangyari sa'yo? Pero mahalaga, buhay ka pa. Ayan. Yan ang importante. Buhay ka pa. Diyan ka muna ha. Ayan. Ay, naku naman, di man lang tinitingnan ni Danny yung ating niluluto. Luto na baga, are. Ayan. Ay, hilaw pa. Dapat na rin pinaiiga-iga. Ayan guys, oh. Alam nyo ba gaya? Kamansi. Ayan. Oy! Ang ulam ko, ay yung bangus kahapon. Na daing. Mina, ah, ano na kayong lasa nun? Magdamag ng nakababad eh. Sarap na yun. Piprito ko. Masarap yun. Binabad ko. Yan guys, wala na pala tayong kahoy. Mangangahoy na uli ako. Doon, ang daming kahoy doon sa ano. May basurahan, daming kahoy. <laughs> Ayan guys, oh, di ba? Magandang may ganito kasi pag gusto mo magtipid sa gas, yan. Dito tayo magluto sa organic na kalan. Ayan. Uh-huh, ang usok lang. Yun lang, mausok. Ayan. <laughs> Hihikain ako. <laughs> Ayaw lumingas. Yun.
Nasaan ba mga tubo?
Anong tubo? Ano mo tubo?
Pang-ihip dyan.
Pang-ihip, wala nga eh. Nawala na. Ayan guys, oh. Malingas na uli. May hilaw pa ito. Dapat ito pinaiiga. Yan. Ayan po yung buto ng kamansi. Ayan. Pinanguha ko kanina. Ayan. Bunga po yun ng ano. Yung punong yan. Yan. Punong yan. Kamansi. Ayan po ang bunga. Ayan. Saan ka man galing, Shoni? Ayan. Ang init. Ano lutuin mo? Itlog at? Itlog lang. <laughs> Ba, masarap naman yun eh. Lalo pagka may magic sarap. Mamagikin mo na nga laang. <laughs> Ayan guys, ang daming kalapati oh. Ayan, ang mga manok. Ayan, mga sabongero ang tao dito. <laughs> Ayan guys, ang daming manok. Mga pansabong. Mga katuwaan lang po nila yan. Ayan, hindi man talaga yung talagang sabong. Sila-sila lang, kapitbahay, naglalaro. Ayan guys, ayan, nakapaglaban na ako. Ayan. Ayan, di ba? Ang dami ko nilaban guys.
Kasi maganda ang panahon ngayon. Ayan. Kasi may bagyo daw. E awa ng Diyos naman dito sa amin.
Sa Samar pala tama.
Saan?
Samar.
Naku naman, kawawa naman sina tita mo doon.
Nag-update nga lang daw sina Iris.
Ayan. Ah. Ah, kachat mo si Iris?
Oo.
Ah, nasagot din?
Kailan ba ang bagsak ng bagyo?
Ewan ko, baka mamayang gabi. Mamayang gabi ba?
Hapon.
Hapon? Eh di mamayang hapon?
Ang alin?
Ang bagyo daw. Di ba nag-alert sa'yo?
Nag-alert sa akin tumunog.
O anong basahin mo yon?
Ayan, balance na tumunog.
Anong sabi?
Tumunog lang sa akin.
Nag-hi lang.
Nag-hi lang. Kamusta ka?
<laughs> Ayan guys, napakawalang hiya ng uh, Danicang ito.
May nagpagka...
May nag-alert, di natural ay basahin mo kung ano yung alert na yon. Di ba guys? Ano yun eh?
Madaming tao.
Babala yun eh. Hmm, ayan guys. Ay, nakong bata. Pasensya na kayo kay Danica kasi tuliro pa yun. Lagi po kasing hinahapo.
Papapikit?
Ayan. Hello, manok, manok. Wala tayong ulam. Hulihin natin to. Ayan, ititinula kita. <laughs> Ba tayo mabarangay ng kapitbahay. <laughs> Ang daming manok, oh. <laughs> Tinula natin. Wag, masama yun. Bad yun. <laughs> Joke lang po. Ang mga alaga ng kapitbahay dapat inaalagaan din. Ayan, oh. Kagaya niyan, oh, lagi yung pinatutuka yan, oh. Ayun, ang kalapati. Namamasyal. Yun, oh, naghahanap ng makakain yun. Yan, guys. Daming kalapati. Dati, guys, ang dami naming kalapati kasi yung asawa ko dati, yung nung buhay pa, ang hilig mag-alaga ng kalapati. Tapos yun dun sa likod namin, ginawa niya ng bahay-bahay ng kalapati. Ang laking bahay-bahay ng kalapati. Ang daming kalapati. Yun, nung namatay siya, nawala na yung mga kalapati. Pinagbibenta na nung biyanan ko. Yun. Ang nakakatuwa pa dun, guys, di ba bininta namin?
Naubos ko pala yung gamot.
Tuwing hapon, babalik sa <laughs> amin. Bumabalik sa amin. Tapos kukunin na uli nung bumili. Nandun sa bahay-bahay. <laughs> Bumabalik. <laughs> Ay, pambira.
Oo.
Bumabalik sila.
Kaya pinatigil ako nun.
Ayan, guys.
Tapos yung,
Sabi may bagyo daw po, pero napakainit naman po dito sa amin. Ayan. Something ang init, guys. Di ba?
mas mabilis yung atake doon.
Sana nga po eh, huwag tumama sa amin. Sana hindi malakas. Takot kami baka mamaya, eh, di ba? Bahain. Pero awa ng Diyos naman dito sa amin, hindi naman binabaha na kagaya nung sa ibang lugar na hanggang liig ng tubig. Dito naman sa amin hanggang ano lang, paa lang.
Ayan.
Eh, kasi ano, tinigil ko yung sandukang na yan.
Kaya thank you Lord sa pag-iingat sa amin.
Ay, yung ano nga, ang ano niya, hawakan, tapos ano, hindi ako malaki na ano.
Ayan, marami pong salamat. Ayan. Ayan guys, salamat po. Ayan. Thank you po sa inyong mga viewers ko dyan. Marami pong salamat. Sana huwag kayong magsawang manood ng aking mga videos. Ayan. Marami pong salamat. Ayan. Don't forget to like, share. Don't forget to like and share and subscribe. Ayan guys. <laughs> Orang T V Mix Vlog. Ayan. At mega love shout out po kay Kuya Romel. Ayan. Hello po Kuya Romel. Ayan, marami pong salamat sa mga tulong.
Hindi na siya, nalagutok pa, pero hindi na talaga.
Thank you po. God bless po. Bye.